Panginoon, palakasin mo ang aking pananampalataya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na buhay at tapat. Sa gitna ng mga pagsubok at pag-alinlangan, lumalapit ako sa iyo ng may buong kababaang loob. Panginoon, minsan ako'y nanghihina, natatakot at naguguluhan. Ngunit alam ko, sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na lakas at katiyakan. Palakasin mo po ang aking pananampalataya. Turuan mo akong magtiwala sa iyong mga plano, kahit hindi ko ito lubos na naunawaan. Bigyan mo ako ng pusong handang sumunod, kahit masakit o mahirap ang daan. Kapag ako'y nadidismaya, paalalahanan mo ako ng iyong mga pangako. Kapag ako'y natatakot, yakapin mo ako ng iyong kapayapaan. Huwag mong hayaang bumitaw ako sa iyo, O Diyos, hawakan mo ako sa bawat hakbang. Nais kong manalig sa iyo ng buong puso, nang walang pag-alinlangan, sapagkat ikaw ay tapat, mabuti, at kailanmay hindi nagbabago. Salamat sa iyong pag-ibig, sa iyong grasya, at sa bagong lakas na nagmumula sa iyo. Pinupuri kita at itinataas ang iyong banal na pangalan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.